Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nakatakdang talakayin ang mga otoridad ngayong linggo kung sino ang dating P N P chief na nagpatakas umano sa grupo ni Alice Guo at nasa payroll pa umano ng dating alkalde.
Target namang ilipat sa Pasig City Jail si Guo ngayong araw, alinsunod sa utos ng korteng may hawak ng kaso niyang qualified human trafficking.
Pero hinihiling pa rin ang kampo ni Guo na manatili siya sa P N P Custodial Center para sa kanyang kaligtasan. May unang balita si Mav Gonzales.
Ngayong araw nakatakdang ilipat si dismissed Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail, pero hinihiling pa rin ng kampo niyang manatili siya sa P N P Custodial Center. Kahapon bumisita ang kanyang abogado para pag-usapan ang paglipat sa kanya at ang mga pagdinig na kailangang daluhan ngayong linggo. Sabi ni Attorney Nicole Hamila, kaligtasan ni Guo ang pangunahing iniisip nila.
Considering sa high-profile cases niya and, and yung, yung nangyayari sa ngayon sa mga maraming mga cases or maraming mga um, court and Senate and Congress na nag, na hindi alam kung ano yung kung saan siya i-detain or what. So we are of the opinion na mas maganda na neutral ground, which is dito sa custodial.
Ipinaalam na rin daw kay Guo ang matrix na ginagawa ng Kamara na magpapakitang sangkot umano siya sa Pogo at Chinese Triad.
Hindi niya alam kung ano yon, hindi niya masabi kung saan galing at kung ano yung basis. Um, and sabi niya, sige, pakita, tapos uh, sasagutin niya. At, at, pero sa ngayon, clear siya na wala siyang kinalaman sa matrix.
Maayos daw ang kalusugan ni Guo pero stressed ito at nag-aalala sa pamilya niyang hindi niya nakakausap. Wala parang impormasyon kung nasaan ang kapatid niyang si Wesley Guo.
Um, medyo nami-misjudge nga ng tao kasi parang um, nak- na- nakukuha pa rin niyang tumawa or minsan um, um, naging masaya. Pero despite that, we know that she's fighting.
Maghahain ng kampo ni Guo ng petition for bail ngayong linggo para sa qualified trafficking charges laban sa dating mayor. Sabi ni Senador Risa Hontiveros, karapatan ni Guo magpiyansa pero tuloy pa rin ang investigasyon sa kanya. May non-bailable human trafficking charges pa aniya laban kay Guo, kaya mananatili siya nakakulong hanggat hindi napapatunayan sa korte na inosente siya. Padadaluhin din siya sa mga pagdinig ng Senado at Kamara dahil may contempt order pa rin sa kanya. Bukas na ang huling pagdinig ng Senado ukol sa mga iligal na pogo. Sabi ni Senador Win Gatchalian, gusto niyang mag-focus na ang Senado sa Porac Pogo Hub.
Kung hindi nabibigyan ng uh, spotlight, hindi rin na-file yung kaso at tumatagal. Ni isang kaso, wala pa na ipa-file dito sa mga personalidad sa Porac uh, Pogo Hub. Kaya gusto na namin mag- mag-focus dyan.
Bagaman wala pang imbitasyon, gusto rin ng senador imbestigahan si Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang na naaresto sa N A I A noong Huwebes.
Meron kasing isang uh, personality doon sa Bamban, si uh, Mister Khan. At itong si Mister Khan, sa mga nababasa namin, meron siyang joint account with Tony Yang.
Mhm.
At uh, malaki ang perang pumasok dito sa joint account, almost two billion pesos. Pag inad natin yung perang yan na pumasok sa joint accounts, swak yung seven billion pesos na ginamit para ipatayo yung POGO Hub sa Bamban. Yun yung connection na nakikita ko. Hindi rin klaro pa ngayon kung saan nanggaling yung pera at uh, ano yung pinaggamitan ng pera.
Samantala, ngayong linggo tatalakayin ng P N P C I D G at PAGCOR kung sino ang dating P N P chief na nagpatakas umano kay Guo at nasa payroll ng dating alkalde. Depende raw sa sasabihin ni PAGCOR S V P General Raul Villanueva ang magiging direksyon ng investigasyon.
Kung wala naman talagang basihan, I think it is incumbent upon him to, to clear this issue, to be fair dito sa ating mga former Chief P N P.
Mm.
Kung meron din naman nga po na mga ebidensya, uh, kung isi-share niyang mga impormasyon at mag-validate tayo at meron, ay wala tayong sasantuhin dito. Hindi lang ito within the within the confines ng uh, issue ng uh, ng uh, trust and confidence ng ating mga mamamayan. This concerns national security.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Nananawagan ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon sa mga Pinoy roon na lumikas na habang meron pang mga commercial flight. Sa gitna ito ng nagpapatuloy na hidwaan ng Israel at grupong Hezbollah. Pinatindi ito ng sunod-sunod na pagsabog ng mga pager at two-way radio sa Lebanon noong nakaraang linggo. Nitong weekend, nagpalitan ng rocket attacks ang Israel at Hezbollah na tumama sa Beirut at ibang komunidad sa Lebanon pati sa northern Israel. Alert Level three o voluntary repatriation ang ipinatutupad ng Department of Foreign Affairs sa Lebanon. Inaabisuhan din ng ating mga kababayan doon na makipag-ugnayan sa embahada at Migrant Workers Office sa Lebanon. Meron ding online form na pwedeng sagutan na mga gustong magpa-repatriate.
Makikilahok ang ilang tsuper sa Iloilo City sa isasagawang tigil pasada ngayong araw ng Piston at Manibela kontra Public Transport Modernization Program. Ayon sa ilang grupo sa lungsod, tinatayang walong daang traditional jeepneys ang lalahok.
Magsasagawa raw sila ng silent protest mula sa Sunburst Park hanggang City Hall. Panawagan din, din nila ang suspensyon ng Enhanced Local Public Transport Route Plan sa lungsod. Sa Cebu City naman, imbes na tigil pasada, protest rally ang isasagawa ng Piston.
Samantala, hindi pa sigurado ang grupong Transmission Piston sa Southern Mindanao kung lalahok sila sa Tigil Pasada. Hindi naman lalahok sa Tigil Pasada ang grupo ng mga tsuper sa Nueva Ecija dahil anila, maaabala pa ang kanilang pamamasada. Ang One Pangasinan Transport Federation naman, consolidated na kaya hindi raw sasama sa protesta.
Kaugnay ng tigil pasada ang grupong Piston at Manibela bilang pagtutol pa rin sa Public Transport Modernization Program o P T M P. Makausap po natin si Kamodi Floranda, presidente ng Piston. Magandang umaga, Kamodi.
Uh, magandang magandang umaga po, Sir Arnold, at uh, siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
Kamusta ang uh, monitoring nyo ngayong oras na ito ng tigil pasada?
Uh, sa ngayon po ay uh, nag-uumpisa pa lamang yung ating mga kasama sa iba't ibang mga mass area dito sa National Capital Region at sa labas ng National Capital Region.
Mm-hmm. Saan-saan nakapwesto po ito, Kamodi?
Uh, kung dito po sa N C R ay meron po tayo sa Novaliches, sa Monumento, dito po sa may A.
Opo.
Rodriguez, sa may tapat po ng Puregold, meron din po doon sa may bahagi po ng Stop and Shop, uh, Baclaran, uh, Baclaran, Sucat, uh, Parañaque, Alabang, at sa bahagi po ng, uh, ng, ng Pasig, ano, Pasig Marikina, at uh, meron din po tayo sa may bahagi po ng Angono Rizal, at uh, yon sa bahagi po ng uh, CAMANAVA area.
Opo. Ilan po ang inaasahang sasama sa transport strike nyo ngayong Lunes na ito? Lahat ba ng miyembro, Kamodi?
Ang uh, tinatansya po natin ay aabot ito sa mga eighty to ninety percent yung uh, lalahok sapagkat uh, ito ng mga pagkilos na ito ay uh, hindi lamang do sa mga hindi nag-consolidate, kundi mismo yung uh, mga nag-consolidate na mga kooperatiba ay nagpaabot sa atin na sila ay makikisa at makisasama dito sa mga ganap na pagkilos na po.
Okay. Opo. Ilang beses po inyong kilos protesta, Kamodi, kontra P U B modernization?
Uh, sa atin, Sir Arnold, ay uh, malinaw naman yung posisyon natin. Ang, uh, ang linalabanan natin dito, yung uh, sapilitang consolidation na bakit uh, na kung saan ay ba, gusto nilang bawiin yung ating mga prangkisa at bakit kailangan namin mga pumasok sa corporation sa kooperatiba na kung saan kung ang layunin lang talaga ng gobyerno ay para ayusin ang ating public transport, dapat ang inuna nga ng gobyerno ay yung mag-create tayo ng sarili nating uh, mag-create tayo ng sarili nating industriya para tayo mismo yung lumikha ng ating makina.
Oo. Mm-hmm. Tingin niyo po ba mapagbibigyan ng hiling niyo na itigil ang programang yan?
Ah, sa atin po ay uh, umaasa tayo, no, sapagkat uh, meron naman tayo mga iba't ibang dinadaanan, lalo na yung uh, yung uh, Senate resolution na inilabas na pinirma nito ng twenty-two na senador na kung saan ay uh, pinapahinto ng uh, mga senador yung implementation ng P U B M P.
Opo.
At halos ganoon din po ang uh, posisyon ng ating mga congressman na talagang uh, pinapano nga nila, pinapahinto muna yung programa at masusi itong pag-aralan.
Opo.
Pero nakakaano lang, bakit uh, patuloy na itinutulak pa rin ng, uh, ng L D O T at ng L T F R B ng administrasyon na kung saan ay uh, mismo yung mga iba't ibang galing sa uh, ahensya ng gobyerno ay merong pagkwestiyon dito sa programa.
Opo. Opo. Pero may mga ilang hiling kayo na napagbigyan na maliban lang dito sa prangkisa, no? Hindi ba magkakasundo ang gobyerno tsaka ang hanay ninyo, Kamodi?
Ah, sa, sa Arnold, malinaw po yung ano, malinaw yung uh, sinasabi ng uh, Senate President ni Chiz Escudero na walang karapatan ng L T F R B na bawian tayo ng prangkisa sapagkat ang uh, gumawa ang nag uh, ano po ng prangkisa ay ang Kongreso at ang Kongreso lamang yung may karapatan na bumawi ng prangkisa batay po sa Republican forty-one thirty-six.
Opo.
Kaya uh, ang sinasabi nga po ni Senate President ay uh, uh, idiniligit lang sa L T F R B ang uh, prangkisa para sila yung mamahalang magbigay sa ating mga operator, pero wala silang karapatan na bawiin ito.
Opo. May mga susunod pa bang tigil pasada dahil mukhang hindi mo makikipag-usap sa inyo ang L T F R B o D O T R?
Uh, ang ating pong mga pagkilos ay uh, hindi lamang ngayon at uh, ito ay mga meron pang mga series na mga pagkilos sa mga susunod na mga araw at buwan hanggat uh, hindi dinidinig, hanggat hindi pinakikinggan ng administrasyon ni Bongbong Marcos yung kahingian ng ating mga operator at mga driver at uh, commuters.
Opo. Maraming salamat, Mody Floranda po, Presidente ng Piston. Ingat po ka, Mody.
Salamat po. Salamat, Sir Arnold. Ingat po. Ingat din po.
Nagpadala na raw ang Philippine Coast Guard na kapalit ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal kasunod ng pag-alis nito roon noong nakaraang linggo. Tinataya ng mga aabot daw ng hanggang tatlong buwan ang pagkukumpuni sa B R P Teresa Magbanua. May unang balita si Chino Gaston.
Dahil sa ilang beses na pagbangga ng mga barko ng China sa B R P Teresa Magbanua sa loob ng halos limang buwan nitong pagbabantay sa Escoda Shoal, may naputol na mga bakal at nayupi ang tagiliran nito. Sabi ng Philippine Coast Guard o P C G, dalawa hanggang tatlong buwan ang kakailanganin para makumpuni ang B R P Teresa Magbanua na nakadaong ngayon sa Danao, Cebu. Unang inaayos ang malaking butas sa gilid nito. Ayon sa P C G, walang gagastusin ng gobyerno para ayusin ang kanilang pinakamalaking barko. Aayusin din sa Cebu ang B R P Bagacay at isa pang Coast Guard Patrol ship na binangga rin ng China sa Escoda noong August nineteen.
May kakayahan naman yung mga kababayan natin na mm. na mag-repair. So doon siya gagawin at alam ko under warranty pa siya at uh, sasagutin pa ng bayan, ng company na gumawa, no, yung Mitsubishi.
Umalis sa Escoda Shoal noong nakaraang weekend ang B R P Teresa Magbanua dahil sa masamang panahon at ang ilang crew members nakaranas ng matinding dehydration at pagkagutom dahil sa pagharang ng China ng resupply sa barko.
Actually, that they're now okay. Uh, they have recovered. Merong human element yung ating uh, mga gawain sa West Philippine Sea. Tao din po yung pinapadala natin. Huwag natin kalimutan na mga kababayan din natin yon. Pareho lang din po sila sa atin.
Nagpadala na ang P C G ng kapalit ng Magbanua sa Escoda Shoal pero hindi sila nagbigay ng impormasyon kung ilan at kung nakarating na ang mga ito ng Escoda Shoal. Noong nakaraang linggo, may namataang siyam na Coast Guard, apat na Navy at limampu't dalawang militia vessels ng China na nagbabantay pa rin sa Escoda na seventy-five nautical miles lang ang layo mula Palawan. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Bumisita si Vice President Sara Duterte kay dating Vice President Leni Robredo sa kanyang bahay sa Naga City. Ayon sa Office of the Vice President, inimbitahan si V P Duterte ng kaibigan niyang Bicolano sa Centennial Mass ng Canonical Coronation of Our Lady of Peñafrancia nitong Biyernes. Ang naturang kaibigan din daw ang naging daan para sa pagkikita ni na V P Duterte at dating V P Robredo. Nakipagkita rin daw si V P Sara sa iba pang kilalang personalidad sa Bicol. Ayon naman kay Robredo, kaswal at walang bahid ng politika ang pag-uusap nila ni V P Duterte. Wala na siyang ibang ibinigay na detalye tungkol sa napag-usapan nila. Bukod kay V P Duterte, bumisita rin kay Robredo si na Senador Bong Revilla at Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na naroon din para sa Peñafrancia Festival. Nakapwesto na ang ilang tsuper at konduktor sa may bahagi ng Baclaran para sa transport strike nila kontra P U V Modernization Program ng pamahalaan. At may unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Diba, magandang umaga. Nakikita ninyo sa ating likuran ngayon, uh, currently sinasagawa ang programa ng mga nagkikilos protesta ng mga tsuper dito yan sa Baclaran. Pinagsamang pwersa yan ng uh, Manibela at Piston. Sila yung nangunguna sa transport strike na ngayong araw hanggang bukas. Pagtutol pa rin ito sa P U V Modernization Program o tinatawag na Public Transport Modernization Program o P T M P. Pahirapan daw kasing pumasada ang mga tsuper na walang prangkisa o yung mga hindi consolidated sa mga transport cooperative. seventy thousand nakaanib ng Piston ayon sa kanila ang lumalahok ngayon sa Tigil Pasada nationwide. Ayon naman sa Manibela, nationwide naman daw one hundred thousand yung kanilang mga miyembro na lalahok. Dito lang sa Metro Manila, tansya nila nasa twenty thousand ang hindi papasada ngayon. Handa naman daw ang L T F R B, meron daw silang mga libreng sakay para sa mga stranded. Sa mga oras na ito, wala pa tayong nakikitang build-up ng mga pasahero dahil may mga pumapasada pa rin mga jeepney. Ayon sa P N P, naka-standby ang halos isang libo nilang sasakyan bukod pa sa mga sasakyan ng mga L G U para tumugon kung magkakaroon ng kakulangan sa masasakyan. Siyam na libong pulis din na naka-heightened alert para i-secure ang mga transport hub at mga passenger pickup at drop-off para maiwasan ang anumang kaguluhan. Sa panulukan ng EDSA at Roxas Boulevard, dito natin napansin, meron tayong mga nakausap dyan, mga pasahero at tsuper. Pakinggan natin ang kanilang pahayag.
Kaya pala mahirap po sumakay. Kaya siguro strike pala.
Kailangan mo nang kumita.
Okay.
Matagal kasi natingga yung tambay.
Panawagan po namin, sana po ibalik yung aming limang taong prangkisa at muling buksan yung uh, franchise consolidation para muli kami makapagrehistro ng aming sasakyan at tuloy-tuloy kami makapagserbisyo sa aming mananakay at mga kababayan.
Ngayon, huli nagsalita si Cirilo Naturino yan ng grupong Piston. At sa mga oras ito, ito patuloy ang uh, programa at meron din mga naka-standby na kawani ng M M D A. Ayon naman kay uh, Pangulong B B M, ay tuloy daw ang uh, consolidation at ayon sa kanilang uh, tansya, eighty percent na raw yung compliance rate na ito. Ito ang unang balita mula rito sa Baclaran, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Panalo ang Letran Knights laban kontra sa Benilde Blazers na unang talo ng kupunan sa men's basketball ng N C A A Season one hundred. Halos siyam na minuto bago matapos ang fourth quarter, lamang pa ng fourteen points ang Blazers. Hanggang magka-late run ang Knights at nanalo sa score na seventy-one to sixty-nine. Dahil dyan, four one na ang win-loss record ng Blazers habang three two ang Knights. Panalo naman ang Arellano Chiefs laban sa San Sebastian Golden Stags sa score na eighty-seven to seventy-three. Nitong Sabado naman nanaig ang Perpetual Altas laban sa E A C Generals. Ang final score, seventy-three to sixty-seven. Tinambakan naman ng San Beda Red Lions ang J R U Heavy Bombers sa score na seventy-seven to sixty. Mga kapuso, mapapanood po ang mga laro sa G T V tuwing Martes, Sabado at Linggo. Tuwing Martes, Sabado, Miyerkules at Biyernes naman ito sa Heart of Asia. May livestream din ito sa social media pages ng N C A A Philippines at G M A Sports.
It was a fun kumustahan sa Kapuso Brigade Leaders Convention last Saturday. Nakisaya sa palaro ang Young Stars ng Pulang Araw kasama si Jay Ortega aka Akio Watanabe.
Present din sa event ang cast ng Maka na kinabibilangan ni na Zephanie, Sean Lucas, Olive Ma- May, May Ann Basa at Dylan Menor.
Host.
Hosted ang Kapuso Brigade Leaders Convention ng ating U H Barkada na sina Kaloy Tingtu, Tingtu, <laughs> Kaloy Tingkuko at, at, at Anjo Bertiera.
<laughs> Ano talaga? Kaibigan mo ko, di ba? Alam mo dito sa Kapuso, uh, Kapuso, Kapuso Leaders Con twenty twenty-four, eh, uh, ang saya kasi nandun yung, uh, again, Pulang Araw cast, yung mga youngsters.
Sorry, partner.
Yung mga guests natin ng isang araw din dito sa U H mismo, si Cassie Cheska, yung gumanap na Batang Barbie at saka Sanya Lopez ay nandoon din.
Mm-mm. Dumiretso. Mm-mm.
Siyempre si Sean Lucas, nakisaya at nakikulitan din sa atin.
Oo nga.
Meron kami mga ginawang TikTok dance challenges with the entire cast.
Oh, nakakatuwa kasi nakakapagpasaya tayo ng mga kapuso natin na talagang todo suporta sa lahat ng G M A shows and G M A artists.
Kapuso. Mm-hmm. Maraming salamat po sa inyo, Kapuso Brigade.
Thank you!
Inaabuso ang libel immunity. Ganyan ang pahayag ng asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Mylah tungkol sa lead chairman ng House Quad Committee na si Surigao Representative Ace Barbers. Sa Facebook page, uh, post ni Mylah Roque nitong Sabado, kinundina niya ang alegasyon ni Barbers na incorporator, incorporator siya ng Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Wala raw dokumentong magpapatunay nito. Giit din ni Mylah Roque, bumiyahe siya pa Singapore para sa Medical treatment na karapatan niya. Pero malisyoso raw ang interpretasyon niya ni Barbers at hindi tinanggap ng Quadcom ang mga medical certificate niya. Nitong Huwebes, naglabas ng show cause order ang Quadcom laban kay Mylah Roque dahil sa hindi niya pagsipot sa pagdinig.
Sa isang video naman, dinipensahan ni Harry Roque ang kanyang misis at iginiit na wala ang pangalan niya sa listahan ng incorporators ng Lucky South ninety-nine. Itinanggi naman ni Barbers na inaabuso niya ang kanyang libel immunity. Nilinaw niya na naungkat ang pangalan ni Mylah Roque dahil siya ang nakapirma sa lease agreement ng isang puganteng Chinese na nagtago matapos i-raid ang Lucky South ninety-nine. Kaugnay naman sa pagpapagamot ni Mylah Roque sa Singapore, sinabi ni Barbers sa mga resulta lang sa diagnostic laboratory ang isinumite ni Mylah Roque at walang ibang detalye tungkol sa kanyang kalusugan. Kung wala raw itinatago ang mag-asawang Roque, dapat ay humarap sila sa pagdinig ng Quadcom at magsabi ng totoo.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.